Nakikikain lang siya. Ayan, nakikikain siya.
Search kayo ng kapon? Hindi, di ba?
Ah,
Uy, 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 ate, ate. Wala na. 4 in 1.
yung sticker niya sir, hindi ko pa nailalagay nandito pa.
Saan sinusulat yung anti-rabies niya?
Kasama niyan sir sa ano. Akin na, ilagay, idikit ko yung ano.
Yung rabies?
Hindi mo nga. Huwag na. Maliit lang naman to eh.
Haba. Oo, hindi namin
Ganun lang yan pag may maatid eh. Pero wala naman tumatid eh.
pag yung mga nagbubuhol-buhol na. Wow! Anyong!
Paano natin mababawasan yung singit mo? Ayaw mo magpatayo.
Anyong ah. May maliit kaming
Very good si Xiao ah. Hindi matapang ah.
Shoo, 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 shoo.
Oh, very good ah. Hindi nagtatapang si Xiao ah.
Hindi ka naman matapang sa no. Mabait ka nga no. Ba't ginagawa kang matapang no? No. So. Shoo shoo. Shoo shoo. Mabait si mama no.
Tahimik naman ang Nihao oh.
Yung isa nito anak niya.
Opo, yung huli, oo.
Yung pang-apat. Yun yung ano malikot din.
Hindi naman yan mabait din, pero ayaw niya po yung ano, yung binoblower.
Yung
Takot lang siya sa blower. Pero sa gupit, okay lang. Nia! Ang bait ng Nihao, oh. Bait ng princess, ah.
hindi na naman mablo-blower yun.
Hindi natatakot, ah. Mabablower po siya, ano lang. Parang naghihis din siya katulad ng tatay.
Nagano?
Naghihis.
Kalayo yung kulay mo sa mama mo ah.
Sila ang magkamukha ng kulay. Ala! Ayan na.
Yung wala pa rin. Bahala ka dyan. Gusto ko nang bumalik sa ano, Silda.
Takot talaga kasi sila sa tao, kaya ganyan. Ayan na, oh, pagwapo na si Bunso, oh. Oh, gagwapo yan. Hola?
Hello! Hola! What's up? Ayan si Xiao. Xiao! Xiao! Ayan si Xiao. Annyeong! Nyonge! Annyeong! Nyonge! Annyeong! Ayan si Annyeong. Nagalit si Xiao. Xiao! Parang hindi ka na-operahan, Xiao. Napakaligalig mo. Ciao. Kinakabahan na si Chow. Kasi tatanggalin na yung tahi niya. Naka 7 days na sila sa bahay. Babalik ulit sa vet para tanggalin ang tahi. Kaya inalis naman niya yung ano niya.
Yung
Training pad mo ha.
Yeah. Jesus, pogi naman.
Oh. Ano masasabi mo? Ah, <laughs> sumasagot.
Diyos mio naman, Marimar. Tawid kasi ng tawid.
Ha? Ano masasabi mo, Chow?
Miss me.
Ano masasabi ni Chow Chow? Chow, ano masasabi mo? Ibabalik kita doon? Asus?
No daw now.
No? Ayaw mo? Tatanggalin na yung tahi mo para mawala yung cone. Para mawala yung cone mo, tatanggal na yung tahi.
Yan, 7 days na kasi yan. Ayan o, 7 days na. Babalik na tayo doon. Be good boy ka ha. Huwag tinanggal yung tahi mo ha. Ikot ng ikot. Nakakun ka nga eh. See? Si Chow Chow na makulit. Ano, Xiao? Ano nararamdaman mo, Xiao? Xiao, ano nararamdaman mo? Nandito ka na naman. <laughs> Si Xiao. Sabi niya, familiar sa akin to ah. Familiar sa'yo to, Xiao? Tatanggalin na yung tenten mo. Si Bunso. Bunso, ano nararamdaman mo ngayon, ha? No, nangangatog si Ola. Wala, nangangatog si Ola. Natatakot si Ola. Ola, ay natatakot ka? Anyang eh. Si Anyang lang hindi natatakot. Oo, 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 oo. Wala. <laughs> Dumi ng tenga ni Anyong. <laughs> Anyang eh. Sungit? Anyang eh. Ang sungit. Saan ka na, Anyong? Tanggal na natin yung tahi mo. Tatanggalin na natin tahi mo. Tatanggalin na yung tahi nila. Yan si Anyang oh. Tahimik. Eh, si Anyang oh. Nakakon. Lalaway niya na. Dapat ano. Ay!
Yung ano na lang.
Niluluwa talaga eh.
Ayaw niya na.
Oo nga. Mahirap siya painumin.
Ang cute niya.
Naglaway lang.
Sige nga, kaya na po. Sorry, opo, pogi.
<laughs> Laki.
Nadurog mo, oh. Tapos na.
Ang laki, grabe. Ang laki-laki niya. Ang cute.
Very good.
Sing naka-cone pa rin na. Oo. 1 week pa rin. 1 week pa ang cone ni Bossing. Ayan, 1 week pa ulit ang cone. Ayan. Naka-cornetto pa sila. <laughs> Naka-cone pa rin. Si Ola nasa kwarto. Hiwalay-hiwalay muna sila. Ayan, naka-cone pa rin. Hindi po. Alisin mo pa, ama. May delivery po kayo. Ano po gusto nyo? Brum, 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 brum. Eng. Eng. Saan kayo, sir? Saan kayo bababa, sir? Sir, saan po bababa? Saan ang baba niyo, sir? Sir, sobra na. Eh. Ay!
Tay, ang alam ko kasi, di ba ang kwento, binigyan daw ng gasolinahan itong si Dominic Roque.
Sus, ang sweet naman ng baby kay Daddy Anyong. Asus.
Kaya pinagbintangan na isa siya sa mga tinutukoy na dahilan ng hiwalayan Bea Dominic.
Asus. Nililinisan niya yung daddy niya.
Pero alam ko kasi, nag-endorso siya.
Ayan o.
Kinuha siyang modelo. Kaya siya nagkaroon ng gasolinahan.
Nililinisan niya yung daddy niya.
Lalo naman kay Ginoong Bong Suntay, hindi po namin siya kilala ng personal.
Sus, tingin-tingin pa sa camera eh. Iba na, linis mo na yung daddy mo.
Hindi po namin alam kung ano ang kanilang negosyo ni Dominic. Wala po kaming alam dyan.
Ang sweet naman, ang sweet-sweet naman ng baby ko ni Chihuahua ko. Sige na, linis na.
Bakit po namin ipinalabas ang footage na ito? Yan po yung episode kung saan nadamay na po si Senator Bong Go, si Ginoong Harry Roque.
<laughs> Ano yan, Anyang? Gusto niya talaga yung plastic.
Laro-laro niya rin, ano, yung plastic at yung hindi.
Ayan. <laughs> Mahilig sa plastic si Anyang eh. Benta kita dyan, Nyong. Gusto mo? Ibenta na kita.
Ah,
Makulit yan eh. Kaya Anyang eh. Naka-plastic. Bili na kayong pusa. Bili na kayong pusa. Murang-mura lang.
oo nga. Yeah.
Miming! Ang dungis mo! Ang dungis mo! Wala ikaw may-ari? Sino nanay mo? Nasaan ang nanay mo?
Kulang ka daw eh. Kulang ka sa ban.
Hmm? Ang cute-cute!
May mga special effect pala pag kulang sa ban. Ikaw, special effect.
Ang cute mo naman. Ang cute-cute naman ng pusang ito.
Sobra sa talino yun.
Hmm?
Nag-i-English kayo.
Miming. Miming.
Ayaw ka nga sabi ng mga pinsan mo nun. Ha? Nag-i-English.
Wala na yan, Miming. Wala na yung kapatid mo. Ililibing na natin siya. Kesa naman walang maglibing sa kanya. Nalulungkot siya, Jada.
Okay na po kaya yun? Hindi nga po niya iniiwan eh.
Lo, hindi niya iniiwanan talaga. Nakakaawa talaga mga pusang walang pakundangan, mga nagmamaneho. Makasagasa lang.
Let the beat go.